Hi everyone! Ituturo ko sa inyo kung paano maging wise na isang O F W dito sa Saudi Arabia. Kasi every month, hindi pa natatapos yung problema. Meron na namang problema, walang katapusang problema. Di ba tama? So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano magka-savings. Nakikita niyo ba to? Money Saving Challenge. So, ang Money Saving Challenge ay mayroon siyang pages. So, pag once magpadala ka ng iyong sahod sa Pilipinas every month, magtabi ka kahit may naiwan kang fifty, ten, thirty, up to one hundred. So, maiipon yan pag once pinasok mo dito lahat yan, maiipon yan. Pag once mapuno mo yan, siguradong di ka magsisisi. Magkaroon ka ng pera, magkaroon ka ng ipon. So, ang gagawin mo, ibibili mo yan ng gold. Ang gold ay isang perfect investment. Hindi talaga yan siya bumababa, laging tumataas. Kaya maiipon mo yan, makabili ka niyan, siguradong hindi ka uuwi ng luwaan. Tama, di ba? So, ang mga ano, ang wag kang bumili ng mga ano, ng mga damit, bag, shoes, like a Nike, Adidas, wala kang may pala niyan. Totoo, wala kang may pala. Sa gold talaga garantisado ko na ang gold. Kasi since two thousand fifteen na nag, uh, nag-abroad ako, ang iniisip ko talaga is gold. Hindi ko iniisip yung mga luho. Magkaluho lang ako pag once binigay ng, ng ano, mayroong, mayroong extra na ano, mayroong pamigay sa akin, yon. Binibili ko yon. Bawat binibigay sa akin, bawat, bawat ano, bawat pinagod kong pera dito sa Saudi Arabia, may halaga. Kaya dapat kayo, ingatan nyo ang pera dahil hindi biro magtrabaho sa Saudi Arabia, lalo, lalo na dito sa Saudi Arabia. Kahit saang bansa, nakakapagod yung pagtatrabaho sa abroad. Dahil malayo ka sa iyong pamilya, homesick, walang sapat na tulog. Number one yan, walang sapat na tulog. Kaya dapat ingatan mo ang iyong pinaguran. Dahil pag once ikaw ay magpurgod, kahit isa, walang may maawa sa'yo pag wala ka ng pera. Dito sa abroad, marami pang may ano sa'yo dahil meron ka pang pera. Pag once umuwi ka na sa Pilipinas, kahit sino pa yan, walang may maawa sa'yo. Kaya tatandaan nyo, bawat piso, ay bawat riyal ay may halaga. Kaya dapat magtabi kayo kung ayaw nyo maitulad sa iba na umuwi na walang pera, umabroad ulit, ganito, ganito. Ako ayaw ko magpurgod pag wala akong may na, wala akong may naipon. Gusto ko, meron na lahat bago ako mag-ipon. Dapat maging wise kayo. Huwag nyo isipin yung pagod, puyat, or ano dyan. Ako hindi ko iniisip yan. Ako eight years na ako sa, sa Saudi Arabia, magti ten years na ako sa Saudi Arabia. Isang amo lang yan. Oo, hindi ko iniisip kung anong narinig ko, hindi ko naisip kung anong pagod ko. Ang iniisip ko ang future ng anak ko, ang future ng pamilya ko, dahil sa akin lahat yan. Kaya kayo, dapat maging wise kayo sa lahat na pinaguran nyo. Diba? Thank you for watching. Hmm.